Mayong Udto, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Giawag sa Commission on Elections ang mga barangay sa Pagadian City paglimpyo sa ilang mga barangay human ang eleksyon ni Antong Lunes. Matod ni City Comelec Registrar Attorney Dina Sapon, una pa ni Tabo ang eleksyon, miuyon ang mga kandidato ng limpyuhan ang ilang tagsa-tag sa, tag sa kabarangay human ang eleksyon. Usa sa mga mituman ang barangay Santa Lucia. Gilayang gilimpiuhan sa mga residente ang ilang barangay nga gipanguluhan sa nakadaog nga barangay kapitan na Sir Kauba. Apan matod ni Sapong, doon naghihapoy ang mga barangay nga wala mituman sa mando sa Comelec. Busa, giauhag sa Comelec ang tanang wala pakalimpyo sa ilang barangay nga manglimpyo na una sila taugon sa Comelec. Hinuon, wala pa'y nadawat ng reklamo ang buhatan sa Comelec kalabot sa mga malap, uh, malapusong kandidato ilan nang pangtango nang ilang gi pampapilit. Kay labi na karon barangay may atasan, ana, ana karon nang barangay may molimpyo di ana. May kay kay ila man nang na mga tawhana dili, di dili di ba litod ang papatangtang? Tuyo sa Dapitan City Government nga pambalambo ang ilang turismo pinaagi sa maayong pagdumala sa trapiko o pagresponde sa mga aksidente. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, uh, Minjo, mga driver o operator sa mga tricycle o habal-habal ang mitambong sa orientation basic uh, traffic rules and regulation, tourism practices and handling of victims during accident. Gipasyugdahan ang mga one-day seminar sa City Mayor's Office o sa City Council, sa Kapulsan City Tourism Office o sa Disaster Risk Reduction Management Council. Matupan ni City Tourism Officer Apple Maria Gulong gihimo ang mga seminar aron makatunan ang uh, mga o makatunan ang mga driver sa operators o gabal-habal sa tricycle og uh, mga pamagi sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga turista sa siyudad. ang seminar gipagayon sa amphitheater sa new government center sa Dapitan City menjo Dagan salamat, John Ka John, reporting Gikan, Pagalian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, ilike ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahe sa abang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sa ninyo kining email sa solarnewscebuano at solartv.ph. Og maukad to ang Solar News Cebuano. Hangtod ugma po nako na ako si Mencio Antigua Makapagal. Kaya salamat. Ugma yung hapon.